Nangunguna ang Pilipinas sa World Risk Index ayon sa isang pag-aaral. Ibig sabihin, lapitin ng kalamidad ang bansa at kulang sa kapasidad para paghandaan ang mga ito. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Umabot sa ikalawang palapag ng tinutuluyang bahay ni Yen sa Barangay Roxas sa Quezon City ang baha noong Bagyong Carina. Kaya ang parteng ito ng sahig na gawang kahoy nabulok. Itinaas muna sa attic ng bahay ang mga gamit, lalo't sunod-sunod ang matitinding pag-ulan. Sa labas naman ng kanilang tirahan, nakasabit pa rin ang ilang plastik na basura sa kable ng kuryente. Indikasyon nito kung gaano kalubog ang kanilang kalsada noon. Dahil sa kanilang sinapit, may nakahanda na silang improvised na bangka na gawa sa lumang bathtub para makalikas agad kung mauulit ang insidente.
Mahirap, nakakapagod, tapos nakakapuyat kasi hindi ka makatulog ng maayos kasi konting ulan lang, tumataas yung tubig. Tsaka mahirap yung pagkain dito kasi lahat ng tindahan dito sarado.
Sa ikatlong taon, nanguna ulit ang Pilipinas sa World Risk Report ng Institute for International Law of Peace and Armed Conflict ng Royal University Bochum matapos makakuha ng 46.91 na World Risk Index. Ngayong 2024, sumentro ang ulat sa panganib ng pag-usbong at pagsasabay-sabay ng mga kalamidad gaya ng mga bagyo, pandemya at gera, na mas lumala sa harap ng climate change, pagtaas ng populasyon at politika. Limang indicator ang sinukat para makuha ang World Risk Index ng 193 bansa. Ito ang exposure, vulnerability, susceptibility, lack of coping capacities at lack of adaptive capacities sa mga krisis at sakuna. Nasa level ng high to very high ang puntos na nakuha ng Pilipinas sa bawat isa nito. Ibig sabihin, hindi lang malapit sa sakuna ang bansa. Kulang din ang mga kapasidad at pangmatagalang estratehiya ng Pilipinas para maiwasan o maibsan ang epekto ng mga ito sa tao. Inihalimbawa pa ng pag-aaral ang pagtama ng bagyong Rolly sa bansa noong 2020 na tiyempo sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Dr. Mahar Lagmay, Director ng University of the Philippines Nationwide Operational Assessment of Hazards, kailangan na raw nating bitawan ang paggamit sa lumang hazard map bilang basehan sa pagpaplano sa mga sakuna.
Kailangan natin gumamit ng probabilistic risk assessment na sinasama mo yung maliit na baha, malaking baha, mas malaki pang baha, napakalaking baha, at saka climate change na baha na senaryo. Kailangan yung hazard map mo reflecting the changing times. May climate change scenario, mas malaki dun sa historical record, mas malaki dun sa naranasan natin.
Ito raw ang inihahandog ngayon ng Project NOAH, isang online risk reduction and management program na binuo ng mga eksperto ng UP at DOST. Halos 60% na raw ng mga lokal na pamahalaan ang gumagamit nito.
Pero pwede itong buksan online ng kahit sino para magkaideya kung saan dapat lumikas sakaling magkabaha, landslide at storm surge sa kanilang lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.